Yung ginagawa. Biro mo nagsabi sa T P M O natin. Sinabihan yung T P M O natin na pag mag-ooperate daw ang T P M O sa Barangay de La Paz, kailangan daw tumimbre muna sa kanya, kailangan daw mag-abiso sa kanya. Ang kapal naman ng mukha niyan, first day pa lang. First day pa lang, ganyan na. Ano pa kaya pag tumagal-tagal to? Napakabastos. Binabastos yung mga tao natin. Ako, mga tao natin, basta tama ang huli, sagot ko sila. Ako, hindi politika pinag-uusapan natin dito. Ah. Kung panalo siya, panalo, walang problema. Pero matuto siyang lumispeto. Gumalang siya sa otoridad. Galangin niya yung mga tao natin sa T P M O, galangin niya ang local government of Pasig. Wala na nga, pinayagan na nga. Sinabi, sige, gusto mo talaga mag-assume office na ngayon. Pinayagan naman siya, hindi naman siya harangan eh. Nakiusap kami, baka pwede, sabay-sabay na lahat. Sa twenty, sabay-sabay na. Di ba yun ang pakiusap sa lahat? Lahat, twenty-nine barangays, pumayag. Okay, sige.